Oh, ito po mga kaibigan, no? Akala ko po ba, sabi po ng mga kritiko ni uh, Congressman Sam Verzosa, eh ngayon daw lamang po namimigay ng ayuda. Ito pong si uh, Congressman Sam uh, S V Verzosa. Eh, ito pala, oh, ano po sabi niya, kahit anong paninira ng mga kalaban na ngayon lang daw namigay ng masasarap na ayuda, matagal na pong may paspam. Kaya nga Spam Verzosa mga kaibigan, Pure Foods at Delimondo Corned Beef. Nakaw, ang sarap niyan! Manok na natanggap ang mga kababayan natin sa Maynila at sa iba pang lugar sa Pilipinas. Hindi lang po sa Maynila ah. Kesa manira po kayo, sabayan nyo na lamang po kami tumulong at mamigay na din kayo ng masasarap na ayuda at madaming negosyo at kabuhayan. Nako, yan po ang magandang punto ni uh, Sam S V Verzosa. Ang gusto niya pong ipahiwatig sa mga kakompetensya po at sa mga tumitira, naninira po kay uh, Sam S V Verzosa, mga kaibigan, healthy competition. Diba, kesa mag siraan nyo ko, eh why not kompetensyahin nyo ko sa pamamaraan ng pagtulong? Why not yung ginagawa kong pagtulong higitan ninyo? Diba? Yun ang maganda. Mabuhay ka, Sam Verzosa. Diba? Healthy competition, ma- ang mga makikinabang pa yung mga mamamayan ng Maynila. Diba sabi niya, kesa siraan nyo ko, why not gawin nyo na lang yung ginagawa ko? O, diba? O, diba? Eh, kung yung mga kritiko po ni Sam S V Verzosa, tingin nyo mas magaling kayo sa kanya. Eh di gawin nyo din yung ginagawa niya. Higitan nyo yung ginagawa niya. O, di ba? O, eh di para magbaw naman yung mga si Sam Verzosa sa inyo. Tingnan natin kung kaya nyo. Kasi po yan po, siya po ay uh, yan ay uh, galing po sa kanyang sariling bulsa. Ito po, Sam Verzosa, June eleven, twenty twenty, napakatagal na po, panahon pa ng pandemya. Sabi po dito, salamat sa lahat ng volunteers. O, tatabi ako, ayan o. O, ayan o. O. Di ba mga kaibigan, matagal naman na pala eh. O, di ba, panahon pa ng pandemya po, eh, namimigay na po ng ayuda. Ah, uh, syempre, nung panahon ng pandemya, no, ang laking bagay nito nga, marahil ngayon, syempre, balik na sa dati. Ah, parang, oh, sasabihin ng iba, ayuda politics, ika, di ba? Pero po nung panahon ng pandemya, yan po mga kaibigan ay napakalaking bagay po niyan. Ah, sabi po, Delimondo, eh napakamahal po niyan, masarap pa, Spam, Pure Foods corned beef, manok, ayun, no, di ba? Yan po, ay mabuting puso po itong si Sam S V Verzosa kasi sa halip na po ng gantihan niya ng mga bat, bat, pagbabato ng putik ang kanya po mga kritiko, sabi niya, sabayan nyo na lang po kami sa pagtulong at mamigay na lang po kayo ng masarap na ayuda, o di ba? Kaysa magbatuan ng putik, eh healthy competition na lang. Yan na din ang gawin nyo and let's see if you will be better than uh, Congressman Sam S V Verzosa. What you guys think? Comment down below. Ako po si SilverVoice T V, isa ding S B. Magandang umaga po sa inyong lahat. Oh yeah.